Magandang araw mga bata, narito ang aralin natin sa Makabansa Quarter two, Week six. Layunin na ipapakita ang papel at tungkulin ng miyembro ng pamilya sa pamamagitan ng maikling dula-dulaan. Okay, yan. So ngayon, dahil tayo ay nasa online, so hindi natin magkakagagawa ang pagpapangkat. Okay, so ngayon tingnan niyo lang na, tingnan niyo itong nasa puzzle. Ano yung ginagawa dito? Ayan, inaalagaan ang bata. Dito, si tatay, nagkaka-, nagbibigay siya ng oras para makipag-bonding sa anak niya. So, tinuturuan niya na magbisikleta. Dito naman, yung magkapatid, tinutulungan ni kuya, yung ang kapatid na babae na mag-aral. So, sa araw na ito, ipakikita natin ang papel at tungkulin ng miyembro ng pamilya sa pamamagitan ng maikling dula-dulaan. So, maaari niyong gawin ang dula-dulaan sa inyong tahanan. Yan, tawagin niyo ang inyong kapamilya para kayo, uh, sila ang magiging artista dyan sa inyong tahanan. O, basahin nyo na natin, dula. Drama. O, pag sinabi natin dula o drama, ito yung aarte kayo, no? Yan, para kayo yung magiging artista. Ang dula o drama ay pamamaraan upang maipakita sa harap ng madla o manonood ang isang totoo o kathang-isip lamang na mga pangyayari. O, mga halimbawa ng dula, ito, yan, yung mga nagtatanghal. O, mga nagtatanghal sa, uh, sa entablado, tsaka yung mga napapanood natin sa T V. Ayan, so yung mga nakikita nyo mga artista na akala nyo totoo, pero mga kathang-isip lang yung may yung mga nangyayari doon. Pero dahil magagaling artista, akala natin totoo, nadadala tayo kapag may iyakan, may horror. So mga halimbawa ng dulang pambata, Cinderella. Yan, o, alam kong alam, na alam nyo to. Snow White and the Seven Dwarfs, Silanggam at Tipaklong. Ito, madalas itong binabasa sa mga aralin natin. At marami pang iba. So ngayon, ito yung mga dula-dulaan na maaari nyong isagawa sa inyong tahanan. O, kailangan nyo maipakita to ha. Ayan. O, sino kaya ang magpapanggap sa inyo na lolo? O kung nandyan si lolo sa inyo, o yan, tawagin nyo si lolo at magdula-dulaan kayo na binabasahan kayo ng libro ng inyong lolo. O kung wala si lolo, pwedeng merong kunwaring aarte na siya ang lolo, tas babasahin niya ang libro sa inyo. O yan. So isa kasi ito sa mga uh, ginagawa ng pamilya. Yan. O kung nandyan si Lola sa inyo, yan, mag-aarte o magdadrama na nagluluto si Lola para sa mga apo. Halimbawa, oh, ang sarap naman ng niluluto ko. Matutuwa ang mga apo ko nito.
Ito naman, kunwari mayroon sa, may sakit sa pamilya. Tapos, paano ipapakita ni nanay yung pangangalaga niya sa mga anak niya na may sakit? O, yan. Pwedeng kung kayo ay magkakapatid, pwedeng kayong magkapatid yung magdula-dulaan nito. Yan, ito naman, si tatay, hinahatid ang anak niya sa paaralan. O, kunwari, ihahatid kayo sa paaralan. Ano yung mga sinasabi o ginagawa ni tatay kapag hinahatid kayo sa paaralan? O, kung sino man naghahatid sa'yo. Okay, so iaarte nyo. So, dito sa mga sino-sino ang mga kasapi ng pamilya na nakita natin dun sa picture na uh, magdudula-dulaan. So, nandun si Lolo, si Lola, si Nanay, at si Tatay. O, kasama din syempre yung mga anak. So, ano-ano yung mga tungkulin na ipinakita? So, tungkulin, bawa, umpisahan natin kay Lolo. Tungkulin niya na, yun, magbigay ng oras sa mga apo. O, yan, binabasahan niya ng uh, libro. Si Lola naman, tungkulin niya na makapagluto ng masustansyang pagkain para sa mga apo. Si Nanay, tungkulin niyang alagaan ng anak pag may sakit. Si Tatay, tungkulin niyang ihatid ang mga anak sa paaralan para maging ligtas. Pero alam niyo ba sa Japan, mga bata, hindi na hinahatid ang mga mag-aaral sa paaralan. O kaya lang hindi yun po pwede dito sa Pilipinas, no? Kasi medyo delikado dito sa atin. Kasi maraming hindi disiplinadong tao. Sa Japan kasi, hindi sila nangangamba dahil alam nila na may mga disiplina ang mga tao doon. Kapag nakakita sila ng bata, talagang titigil sila at magdadahan-dahan upang masigurado na ligtas ang mga bata. So, anong naramdaman nyo pagkatapos yung magdula-dulaan? O, sana natuwa kayo, no? Dapat nagawa nyo yan para mas, yeah, mas mag-sink in sa inyo yung mga tungkulin ng bawat miyembro ng pamilya. So, ano ang mga natutunan ninyo sa pagtatanghal ngayon sa klase, sa inyong tahanan dahil wala tayo sa klase? So, natutunan nyo ang mga uh, tungkulin ng mga miyembro ng pamilya, lalo na ng matatanda. Yan. So, sana'y nagawa nyo ito ng maayos at malay nyo maging artista na kayo sa susunod. So, yun lamang. Hanggang sa muli. Paalam!